Isalang-alang para po sagutin ang tanong na ito. Unang-una, alam po natin na ang mag-uusap ngayon ay magkabilang sa dalawang pananampalataya na mayroong magkaibang tinatawag natin Holy Scriptures. No? Naalala ko tuloy yung isang preacher dito sa Pilipinas, sabi niya, ayaw niya humarap sa Muslim sa mga debate, sapagkat pagka humarap daw siya sa Muslim, ay para daw siyang nakipaglaban sa boxing na may kanya-kanyang sariling ring. So saan ka nga naman nakakita ng dalawang nagbo-boxing, magkaiba yung ring? Kaya po sa hapong ito ay ipipresent ko po sa inyo ang patotoo mula po sa banal na kasulatan na kinikilala po namin bilang Kristiyano at mismo din sa patotoo ng Quran at ng Hadith. At alam ko, iba sa atin dito ay magugulat, but I am open. If I am wrong, you can correct me. But if you are also wrong, please be open-minded and open heart para po sa ganon ay pare-pareho tayong makinabang sa gagawin nating pag-uusap sa hapong ito. Sincere po tayong naniniwala na ang paninindigan ng isa ay tama at yung paninindigan ng isa ay tama. Kaya po, hindi naman po pwede, mga kapatid at mga kaibigan, na pareho po kaming tama ni Brother Rashid. At kung hindi kami parehong tama, therefore, isa lang ang tama po na dapat ay atin pong abangan at timbangin at pag-aralan sa hapong ito. Inaanyayahan ko kayo na maging bukas ang ating puso't isipan. Pinag-usapan po namin ni Brother Rashid na ito pong aming, di ko na mabilang kung ilang beses na kami nagkakaharap sa debate ni Brother Rashid. Dahil alam ko po, saksi ni Jehovah po ako noon, more than 20 years, ay nakakadebate ko na po si Brother Rashid. Pero hindi po ako nagsasawa na kausapin ang kapatid natin ito dahil ako'y naniniwala na siya ay sincere sa kanyang faith at naniniwala ako na yung kanyang katotohanan na patuloy niyang pinag-aaralan ay makakarating din siya sa katotohanan. Bakit po ako naniniwala na ang pantubos na dugo ni Jesus ang tanging paraan ng Diyos ng kaligtasan? Unang-una, mga kapatid, sabi ko nga sa inyo, magkaiba kami ng basis ng Scripture. Ang Islam, si Brother Rashid, gumagamit ng Quran. Ako po ay gagamit ng Bible. So, hindi kaya tayo malito o kaya ay hindi kaya tayo nagsasayang lang ng panahon dahil magkaiba po ang ating pong references? How can we settle these disputes? How can we settle? How can we answer this very important issue when it comes to the doctrine of salvation?
Sa aking pong pag-aaral na matagal sa comparative study between Islam and Christianity, pinag-aralan ko po ang history at yung mga early sahabas at mga early documents at mga literature na pinublish ng Islam. Nakita ko po na kung tutusin, ang Biblia at ang Quran ay hindi dapat magkalaban. Sapagkat para po patunayan ko na ang dugong pagtubos ni Kristo ay importante sa kaligtasan po ng bawat isa sa atin, I have to use the Bible. And of course, hindi naman po tayo lahat dito sang-ayon sa Bible. So why should I use the Bible? Number one reason kung bakit ko po gagamitin ang Bible at yung authority ng Bible to defend this truth ay sapagkat si Propeta Muhammad mismo ng Islam ay naniniwala na ang Bible, or specifically the Torah, no? Yung Torah na tinatawag na part ng Old Testament, ay pinaniniwalaan niya at dinedefend mismo ng Propeta Muhammad. Paano natin nalaman? Surah 28, 48, Surah chapter 28, ayah 48-49 ay ganito po ang sinasabi: "But when the truth has come to them from us, they say, why is he not given the like of what was given to Moses? Did they not disbelieve in which was given to Moses? They say, two kinds of magic, the Torah and the Quran." Pag sinabi kong Torah, sa ating pong mga Christians, we believe that this is the first five books of Moses. But there are some Islamic interpreters na ang paniwala, it is more than the five books of Moses. It can even compose of the prophetic books like the book of Moses. So sabi dito sa Quran, there are two kinds of magic, the Torah and the Quran, each helping each other. Sila'y nagtutulungan, hindi nag-aaway, sila'y nagtutulungan sa isa't isa. And they say, verily, in both we are disbelievers. May kausap kasi dito sa setting na ito si Propeta Muhammad na mga unbelievers. So ang sabi ni Allah kay Propeta Muhammad, sabihin mo sa kanila, kung hindi kayo naniniwala sa Torah at Quran na ito ay nagtutulungan, bring a book from Allah which is better guide than these two, the Torah and the Quran, that I may follow it if you are truthful. So sa panahon pa na ng Propeta Muhammad, ang Torah, which is part of our Old Testament, ay hindi kalaban ng Quran when it comes to revelation.
So dito nung nabasa ko, natuwa ako, the Torah and the Quran are helping each other. So gagamitin ko po ang Quran to help us understand more and the Torah to settle and answer the questions that we have here right now. Number two, ba't ako naniniwala na I can defend that through the blood of Jesus Christ we can attain salvation is because there is total harmony between the teachings of the Old Testament and the New Testament, or yung tinatawag na Injil. Surah chapter 5, ayah 46, sabi rito, in their footsteps, we sent Isa or Jesus, son of Maryam, Mary, confirming the Torah that had come before him, and we gave him the Injil. Injil is the gospel, in which was guidance and light, confirmation of the Torah that had come before it, a guidance and an admonition. Napakagandang balita. Yung palang Quran ay hindi lamang po tumutulong at in harmony with the message of the Torah ng Old Testament ng ating Bible, even the gospel na tinatawag na Injil. Injil actually comes from the Syrian word na galing doon yung salitang Greek na evangel. Na doon ang galing salitang in good news or evangelism. Kaya meron tayong tinatawag na evangelism. So this is, evangelism means good news. Na sa ngayon ay ang counterpart nito ay ang New Testament ng ating Bible. So therefore may harmony po ang Old Testament Torah, the Quran, and the New Testament when it comes to the teachings. Particularly, naniniwala ko sa salvation. And number three, ito pinakamaganda po sa mga kaibigan ko Muslim na naririto. All Muslims are commanded to obey whatever is written in the previous revelation. Lahat po ng mga kapatid at mga kaibigan namin Muslim ay inuutusan po ng banal na Quran na obey or pakinggan, sundin yung sinasabi ng previous revelation. Pag sinabing previous revelation, ito yung mga aklat na nauna sa Quran. And we know that historically, chronologically speaking, the Quran came 600 years right after the time of Jesus Christ, panahon ng New Testament, at of course, Old Testament nauna before the New Testament. So, ano sinasabi ng Quran? Sabi sa Surah 1094, so if you are in doubt concerning that which I have revealed unto you, then ask those who are reading the book, the Torah and the Gospel before you.
Surah 42:15, and follow not their desires, but say, I believe in whatsoever Allah has sent down of the books, of the holy books, this Quran and the books of the old, from the Torah and the Injil. So, lahat pala ng mga Muslim ay ini-expect na tanggapin at maniwala kung ano ang sinasabi ng previous books o yung previous revelation. And we know chronologically and historically speaking, nauna talaga ang Bible with its Old and New Testament sa Holy Quran. Ano po? Naniniwala ko na hindi po iuutos at sasabihin ng Quran na pakinggan at obey yung salita ng Old Testament at New Testament na taglay nila during the time na buhay pa si Propeta Muhammad kung ito ay corrupted na. God will not command us to obey the corrupted books. So therefore, I believe that the books here, which is referring to the Old and New Testament ng ating present-day Bible. Even in the New Testament, sabi sa Matthew 5:17-18, sabi ni Jesus, hindi ako naparito upang sirain ang kautusan. Naparito ako hindi sirain, kundi upang tuparin at sundin. So mayroong harmony between the previous and the present revelation. So let's summarize the teachings of the Quran. Ang sabi po rito, when it comes to salvation, I'm just trying to harmonize both books para po masettle natin yung question na topic natin talaga ngayon. Talaga bang may pantubos na dugo sa dugo ng kaligtasan na dugo ni Kristo? Number one, ang Quran pala ay kinoconfirm niya ang previous scriptures at ina-explain niya ito. At sa Quran ay inutusan niya ang mga tao, na ang mga Muslim particularly, na mag-obey sa Torah o yung Old Testament at Gospel New Testament. At si Jesus mismo naniniwala siya sa integrity ng Old and the book that was inspired na ginamit nila during his time. At alam po ba ninyo mga kapatid kong mga Muslim, historically speaking, yung pong Bible ngayon namin, hindi po ito na-produce lang ng mga publishers o ng mga Christian bookstore. Bago ito lumabas sa mga publishing houses, ay pinagbatayan po nito ay yung mga nahukay ng mga archaeologists na more or less 25,000 manuscripts Bible. Kasama na po doon yung mga nahukay noong 1947 sa Dead Sea Scrolls na mga kopya ng mga Old Testament books na 300 years mas matanda pa sa panahon ni Jesus Christ na hanggang ngayon ay umiiral pa. Kaya kung meron man tinatawag na Torah at Injil sa panahon ni Muhammad, ito'y walang iba kundi yung Torah at Injil na nasa panahon natin ngayon. Wala akong pinagkaiba. Kaya maka-assess po natin itong Bible. Now, Paano ho pinapakilala sa atin ngayon? Since itong Bible na kinikilala ng mga Kristiyano ay authoritative at ini-introduce tayo, pinapakilala tayo ng Quran na ito'y sundin natin. At ito'y, andito yung guidance in life. Ano sinasabi na ngayon ng Bible when it comes to salvation? Sa Old Testament ay ganito po ang sabi sa Leviticus chapter 17 verse 10 to 14, "If any man of the house of Israel or of the strangers that sojourn among them eats any blood, I will set my face against that person who eats blood, and will cut him off from among his people. For the life of the flesh is in the blood, and I have given it for you upon the altar to make atonement for your souls." Ang Leviticus ay part ng Torah. Na ang sabi ng Quran, pakinggan niyo kung anong sinasabi ng Torah. Anong sabi ng Leviticus na part ng Torah? Sapagkat daw, bakit may kaligtasan sa dugo? Sabi rito, sapagkat ang buhay ng laman ay nasa dugo. At ibinigay ko sa inyo ito upang ilagay sa altar upang gumawa ng atonement. Pag sinabi atonement, yung pagtubos o reconciliation between the sinner and the holy God. For it is the blood that makes atonement. Ang salita pong atonement, medyo hindi palaging ginagamit, pero it's an old English compound word ng ibig sabihin, at one moment with God. Sinortcut siya, kaya ginawang atonement. Sa equivalent English term nito ay reconciliation with God. At sinasabi rito sa Torah na ang reconciliation is through the blood. At paano naman sa New Testament? Hebrews 9:22, "Indeed, under the law, almost everything is purified with blood, and without the shedding of blood, there is no forgiveness of sin." So, mayroon bang basihan ang paniniwala ng mga Kristiyano na sa pamamagitan lamang ng dugong pantubos ni Kristo ma-attain ang kaligtasan? Meron po. Nasa Torah at nasa Injil na sinasabi ng Holy Quran na sundin nyo, pakinggan nyo, sapagkat merong liwanag doon. Sapagkat sabi sa Torah, nasa dugo ang buhay at ito ang ginagamit na pantubos. At sinasabi rin sa Injil, part ng New Testament, na Without the shedding of the blood, there is no forgiveness of sin. Sa Tagalog, kung walang dugo matitigis, ay walang kapatawaran ng kasalanan. Ano po? Napakarami pa nitong presentation. Pero may ibibigay po ako sa inyo tatlong argument na susuporta dito po sa binasa natin sa Leviticus na part ng Torah at ng Hebrews na part ng Injil, na talagang necessary po ang dugo sa kaligtasan. Number one, it was necessarily required to reconcile the love, holiness, and justice of God to save us from the penalty of our sins. Sa doktrina po ng mga Kristiyano, nung si Adan at si Eva ay magkasala sa Garden of Eden, ang kanila pong kasalanan ay hindi lamang mistake. O kaya ay nakalimutan lang ni Adan yung kanya inutos sa kanya ng Diyos na huwag siyang kakain. In fact, pagka binasa niyo ang Surah Al-Baqarah, chapter 2, nakalagay doon na si Satanas po ang may dahilan kung bakit si Adan at si Eva ay napalayas sa Garden of Eden. Therefore, hindi ito basta mistake. For us Christians, yung kasalanan ng pagsuway ni Adan at ni Eva ay pagrebelde sa kabanalan ng Diyos. Sinasabi po sa both Holy Books na ang Diyos ay nag-utos na huwag silang kakain dun sa puno ng pagkakilala ng mabuti at masama, and we know that this tree represents the authority of God. Eh kumain si Adan at Eva. Kaya yung pagkain nila yun represents hindi na sila nagpapasakop sa authority ng Diyos. It is not just a mistake. It is a sin. Kaya po para sa mga Kristiyano, it is rebellion against God. And the payment of sin is death. Kaya si Adam and Eve ay pinarusahan ng kamatayan. So, paano i-reconcile ngayon? Paano natin masasabi yung atonement o yung pagtubos ay reconciliation of God's holy love and holiness? May ibibigay ako sa inyong illustration in order for you to understand kung ano pong ibig sabihin ng atonement. Sa lugar sa Amerika, meron po rong tribo ng mga Indians, mga Red Indians, na napaka-peaceful ng community na ito. Marami silang mga livestock, mga alagang mga hayop. Minsan nagsumbong yung isang gwardiya sa pinaka-chief ng Indians na ito. Sabi niya, "Chief, napapansin ko po, nananakawan tayo ng mga alagang hayop." Kaya sa galit ng chief, sabi niya, "Hulihin niyo, bantayan niyo maigi. Pagka nahuli ninyo kung sino ang magnanakaw ng mga alaga nating hayop, ay meron siyang kaparusahan. Siya ay papaluin at lalatiguhin hanggang sa siya ay mamatay." Sige po, Chief. Ang utos ng hari, hindi mababali.
Dumating ang mga ilang araw, nahuli yung magnanakaw. Alam niyo kung sino yung magnanakaw? Ang magnanakaw mismo ay ang mismong nanay ng chief. Namroblema yung chief. Sabi niya, nagbigay na ako ng batas na ang mahuli magnanakaw, lalatiguhin hanggang sa mamatay. Ang problema, ang nanay niya, yung mismong magnanakaw, kaya paano niya ito lalatiguhin hanggang sa mamatay? Naglaban yung pag-ibig niya at awa sa kanyang inang matanda. Pero merong nagawang kasalanan, kaya kailangan may hustisya. So paano i-reconcile nitong chief na ito yung pagpaparusa sa nagkasala and at the same time, paano niya ipapakitang mahal niya itong nagkasalang ito? Nung dumating yung panahon na papatayin at yun at lalatiguhin na yung kanyang ina, sabi niya sa berdugo, sandali po, bago mo simulan ang paglatigo, lalapit muna ako sa aking ina. Lumapit siya sa kanyang ina, niyakap niya. At pagyakap niya sa kanyang ina, ang sabi niya doon sa berdugo, simulan mo na ang paglatigo. Ang tanong, sino ang tumanggap ng parusa? Yung anak o ang ina? Yung anak. Sa ginawa ng anak na yon, na siya mismo ang chief, ay ni-reconcile niya yung pagmamahal niya sa kanyang ina and at the same time ay yung kanyang hustisya. Sa madaling salita, mga kapatid, ang doktrina po ng atonement, ng dugo ni Kristo, kailangan ng dugo sapagkat lahat ng tao ay nagkasala. Sabi sa Roma 5:12, sa pamamagitan ng isang tao dumating ang kasalanan sa sanlibutan at ang lahat ay namatay sapagkat ang lahat ay nagkasala. At dahil po lahat tayo ay nagkasala, karapat-dapat po tayong mamatay. Karapat-dapat tayong latiguhin hanggang sa mamatay. Pero mahal po tayo ng Diyos. Paano ngayon niya i-reconcile yung kanyang pagmamahal sa atin and at the same time, kailangan tayo mamatay at parusahan dahil sa ating kasalanan? Ginawa din po ng Panginoong Diyos yung ginawa ng chief. Siya ay nagkatawang tao ayon sa banal na kasulatan, nagkatawang tao sa pamamagitan ni Jesucristo. Siya na po ang tumanggap ng latay at ng parusa na dapat tayo ay tumanggap. Kaya po sa pinaniniwalaan namin cross na pagtubos na dugo ni Kristo, kailangan ng dugo, sapagkat kung hindi mo tatanggapin yung dugo na iyon na pagtubos ni Kristo, therefore, hindi ka kasama sa maliligtas. Sapagkat ang hustisya ng Diyos ay nag-aabang pa rin sa iyo.
Ikaw ang mananagot sa sarili mong kasalanan hanggat hindi mo tinatanggap yung sumagot at yumakap sa iyo para ikaw ay hindi na tumanggap ng parusa. Tama po, sabi ng Islam. Sa Islam, ang Diyos namin nagpapatawad kahit wala na kailangan mabubuong dugo. Sabi na hiring ko kay Brother Rashid. Tama, ang Diyos di naman nagpapatawad eh. Kaya lang papaano yung hustisya ng Diyos. Yes, God is a God of mercy. Pwede kanyang patawarin anytime pag magkasala ka. Pero, papaano naman yung God is a God of justice na kinikilala rin sa Quran? Papaano naman yung holiness of God na sa kanyang pagiging banal, hindi ho niya ipapahintulot na kahit maliit na kasalanan ay walang kapalit na parusa. Kaya pagka sinabi ho natin na ang Diyos ay pinatawad lang si Adan at si Eva, hindi na nila kailangan ng dugo. Ang tanong ko ngayon ay ito, kung totoong pinatawad si Adan at si Eva, eh bakit ho hindi ho sila ibinalik kagad sa langit, sa Jannah? Sabi doon sa Surah Al-Baqarah, nung nagkasala sila Adan at si Eva, sila ay pinababa sa earth. At ito ang kanilang magiging temporary residence. Dahil tinukso sila ng Diablo. Ngayon, ang question, kung pinatawad sila, bakit sila pinababa sa earth? Alam ko, sasabihin mamaya siguro, because they are emissary of God. They are vicegerent of God. But this is not because of that. Sabi ng Quran, napakaliwanag, sapagkat sila tinukso ng Diablo. Tinawag na silang Zalimun, sabi sa Arabic. Zalimun means sila ay wrongdoers. They are judged as wrongdoers. So, naniniwala po ako, sa akin pong natitirang oras, meron na lamang po akong 5 minutes. 5? Okay, meron na lamang natitirang 5 minutes. Number two, it was testified by the examples of the time of Adam and the Jewish sacrificial system in the Old Testament. Pagka binasa niyo ang Old Testament, for thousands of years, ang Diyos nakipagtipan sa bansang Israel through the law of Moses, meron silang mga sacrificial systems, paghandog ng mga hayop sa templo. And I don't know, maybe Rashid can answer this. Bakit sa Quran, silent ang Quran when it comes to the sacrificial system ng Israel? Eh hindi nila alam, ang sacrificial system, it represents and it points toward the death of Jesus Christ. Yung pinapatay na hayop na tinutup na pinapatay doon sa ancient Israel ng mga Levitical priests, sila po ay representing the death of Jesus Christ. And number three, ang pampatotoo number three, it was incompatible. It was not incompatible with the teachings of the Quran and the Hadith. Alam niyo ba sa Quran ay meron din tinatawag na substitutionary.
Penalty? Sabi rito sa Surah 16:25, they may bear their own burdens in full on the day of resurrection, and also of the burdens of whom they misled without knowledge. Sa Surah 29:13, and verily they shall bear their own loads and other loads beside their own. So yung parang mga wicked unbelievers, pagka namatay sila, pati yung parusa na kanilang mga nadaya, sila rin mismo ang sasagot. So it is not incompatible with the Quranic teachings. Even in the Hadith, minsan ay tinanong si Propeta Muhammad ng isang babae, sabi niya, sa tribe ng Juhayna, sabi niya, Propeta Muhammad, yung nanay ko, eh, nangakong magpe-perform ng Hajj o yung pag-ikot dun sa Kaaba. Eh, namatay. Nakamatay ng nanay niya, hindi niya nagawa. Sabi niya, pwede bang ako na lang ang gumawa nito para sa kanya? Total, patay na siya. Sabi ni Propeta Muhammad, yes, you can perform Hajj on her behalf. So pay Allah's debt as he has more right to be paid. So that is substitution. Another point, even in the Hadith, Muhammad's intercession merits salvation. Dito po sa Surah Al-Bukhari, Volume 9, Book 93, number 601, napakahaba nito. Sinasabi rito na si Propeta Muhammad pala, pwede siyang maging intercessor kahit na sa mga Muslim na nasa impyerno niya, pwede niyang iahon sa impyerno kung gugustuhin niya because of his merit. So kung tinatanggap ng Quran yung substitution at yung carrying the burden, bakit hindi matanggap na si Jesus ay pwedeng mamatay alang-alang sa kasalanan ng sangkatauhan to merit our salvation? And of course, like what I said, in the Old Testament, it is testified that there should be blood. Because if there is no blood, there is no forgiveness of sin. Napakaliwanag po niyan. Marami po akong sasabihin, kaya lang talagang kulang ang oras, i-review ko na lang po ang aking pong stand. Naniniwala po ako na ang Bible ay mayroong authority to answer the question na pinagdidibatihan ngayon, kung ang dugo ba ni Kristo ay mayroong pong batayan na ito po ang talagang kailangan sa kaligtasan. Meron po, sabi ng Biblia. Sapagkat sa Old Testament, ito po ay it reconciles the love and the mercy of God, number one. Number two, ay ito po ay pinakilala o dinemonstrate to the sacrificial system noon sa Old Testament times na I don't know bakit ang Quran ay silent for thousands of years. Walang binanggit tungkol doon. And number three, the Quran and the Hadith ay merong binabanggit din pala na pwedeng maging, they bear the burden of other people. They can be substitute to other people's burden to the merit of their own authority. Therefore, malapit na po tayo kung tutusin.
Malapit na malapit na po na magkaroon ng pagkakaisa ang Islam at Christianity when it comes to this doctrine. Pero malapit na malapit na rin po ang matapos. At maririnig naman po natin ang susunod na stand ng ating kaibigan, si Brother Rashid. Abangan niyo po yung mga sasabihin namin, pag-aralan niyo, take notes, at mamaya you have the chance to ask question. I make sure that all what I will answer to you is backed up by the scriptures and the evidences and proof. Kaya ang tanong, ang pagtubos ba ng dugo ni Kristo ay tanging paraan ng Diyos sa kaligtasan? Opo. Ito po ang tanging paraan ng Diyos. Sapagkat dugo ito ay nagre-represent ng buhay. Ang Diyos nagpapatawad. Maraming mga example sa Old Testament na pinatawad ng Diyos. Baka mamaya gamitin din ni Brother Rashid yung Deuteronomy and Ezekiel na sabi ron ang bawat isa ay mamamatay alang-alang sa kanyang kasalanan. Hindi mananagot sa kasalanan ng kanyang ama. Tama, meron po yun. But we need to consider that it is within the context of the covenant in the Old Testament. Ang mga nagkakasalang Israelita sa Old Testament, pagka sila'y nagkasala, nire-require sila na maghandog ng hayop at magdadala sila sa temple ng hayop. At itong hayop na ito is either a lamb, ay gigilitan nila ng kanilang leeg upang mag-represent ng kanilang kapatawaran. Maraming salamat po at pagpalain po tayong lahat.